Eh, katakot-takot na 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 glitch ito sa P C S O. So talagang uh, kinakailangan tignan ng, ma, ng uh, maigi. Nag-aantay ako noon eh, kaya lang naudlot yung uh, P C S O hearing. Kung maalala niyo, nag-switch to PAGCOR yata. Eh, naghihintay ako, marami akong tanong. Ah, mukhang uh, may hindi sumipot daw na testigo. Pero unang-una yung kontrata nila napakalabo nung, uh, nung, uh, nung uh, provider. Tapos hindi inaprubahan ng G O C Cs. Ah, di pwede yung ganon. Masagwa yung ganyan. Dapat tigilan na yung ganyan. At uh, kinakailangan, hanggat hindi na solve lahat yan, tigilan muna. Eh yung sinasabi nila na kailangan na ibalik na muna from start ano, at ulitin. Eh, if that's uh, possible, I think that's the only way to resolve it. Uh, mahirap yung nawawala yung tiwala ng tao sa lottery. Mas lalong mahirap yung nakakalimutan ng mga pasimuno na yung pangalan nila eh charity. Dapat ibalik natin yung charity. Ano ba yung mga charitable works na kinakailangan gawin? Wag na yung uh, mga kontratang may anomalya, yung mga software na laging nagkakaglitch, at saka yung mga mahiwagang algorithm na parating ending nine. Ba't hmm. ganun?
Ma'am, okay, ma'am, may meron ka pa follow-up?
Ma'am, uh, meron pong nananawagan naman na dapat entire draw naka-livestream lahat. Kasi po yung livestream ng P C S O, medyo may putol-putol. So, do you share the same sentiment na dapat the whole thing, dire-diretso po dapat pinapakita?
Oo, dapat pakita lahat. Wala namang problema doon. I-livestream na lang lahat at wag sintu-sintu na livestream. Hindi naman ganun kalala yung wifi na eh. Kaya nang, kaya nang talagang tuloy-tuloy. At higit sa lahat, wag naman nakabalot. Ano, nakakaloka naman yun. Ano yung naka, yung nanalo na hindi natin alam kung sino, na parang, parang na-photoshop. Totoong tao ba yun?
Ah. Mm.
Ganon. Dapat pakita naman ng winner. Pag malaki mo, di ka naman ma-B I R ka agad-agad eh. At hindi ka naman nanakawan ng lahat ng kapitbahay. Pakita naman yung face. Ano ba naman yun? Napaka-weird.
Sa ibang bansa, di ba ma'am, parang pinapakita yung pangalan, pinapakita yung mukha.
Siyempre yung pangalan papakita at lahat. Eh sabi natatakot daw, bakit?
Mm.
Eh ang akin naman, nakakatawa naman yung ipapakitang winner, yung mga na-photoshop na hindi totoong tao, na advertisement lang ng isang uh, clothing company.
Mhm.